Isang maganda at mapagpalang araw po ng linggo sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ang unang linggo sa panahon ng Kwaresma. Pagbati po sa lahat ng viewers and followers of the Daily Gospel Reflection. Binabati ko rin po ang mga deboto ni San Antonio ng Padua at ang lahat po ng mga members ng one thousand Club of Saint Anthony, mga members po ng Samahang Bukas Palad ni San Antonio ng Padua, at sa lahat ng mga benefactors po namin. Sa mga tulong po na inyong pinagkakaloob at pinapaabot sa amin, kami po ay lubos na nagpapasalamat. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan. At patuloy nating ipanalangin ang isa't isa. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos ngayon pong unang linggo sa panahon ng Kwaresma. Mga minamahal kong kapatid, ngayon po sa unang linggo sa panahon ng Kwaresma sa taong ito, pagninilayan po natin ang mabuting balita ayon kay San Marcos. Mula po ito sa unang kabanata, mga talata labing dalawa hanggang labing lima. Mga kapatid, ang unang linggo taon-taon sa panahon ng Kwaresma ay tinatawag na Linggo ng Panunukso ng Demonyo kay Jesus, the Sunday of Temptation. Kaya sa lahat ng pagkakataon, si Jesus po ay tinukso ng demonyo habang siya ay nag-aayuno at nananalangin sa ilang. Ano po ba ang mga elementong binabanggit sa maikling pagbasa ng Ebanghelyo mula kay San Marcos sa linggong ito? Ang una po, temptation. Temptation is the work of the devil that drags all of us to hell. And God can put us to a test to bring out the best in us. Being tested or being tempted is not a sin. It depends upon what we do with the temptation. Kaya mga kapatid, tandaan natin, masama ang layo ng demonyo, kaya tayo tinutukso. Ang nais lang niya, ilayo tayo sa Diyos. Temptation can never come from God. It can only come from God's enemy, which is the devil. Kaya nga sabi po ni Apostol Santiago, when tempted, no one should say, God is tempting me. For God cannot be tempted by evil, nor does he tempt anyone. But people are tempted when they are dragged away by their own evil desires. Then after desire has conceived, it gives birth to sin. And sin, when it is full grown, gives birth to death. Ayan, malinaw po ang pahayag ni Apostol Santiago na kailanman hindi tayo tutuksuin ng Diyos. Ang pangalawa po na elemento ay disyerto o ang ilang na pook. Desert is a place of danger and death. It is a place of encounter between God and man, but it is also a place for cleansing and renewal. Kaya si Jesus po nag-ayuno at nanalangin. Inihanda ang kanyang sarili sa kanyang public ministry. That is why the season of Lent is inviting us to enter into a desert experience so we can hear the voice of God and thereby discover our true character and identity as Christians in the midst of desert moments, in the midst of difficulties in our present life. Kaya anumang sitwasyon na naroon tayo, tayo ay tinatawagan ng Diyos na maging matatag sa diwa ng pananalangin at pagtitimpi sa sarili, may daan patungo sa kabanalan. Who were with Jesus in the desert? Andun po ang Espiritu ng Diyos na nagdala kay Jesus upang pumunta sa ilang. Andun din po ang demonyo at andun din po ang mga anghel na umaalalay kay Jesus. Kaya sa disyerto ng buhay natin, hindi lang po demonyo ang naandun. Naandun din po ang Diyos. Sa mga panahon na tayo'y sinusubok, sa mga panahon na tayo'y tinutukso, andun din po ang mga angels na ipinadadala ng Diyos sa buhay natin upang alalayan tayo. Eh bakit po tinatawag na Kwaresma? Kasi nga po, kwarenta, kamag-anak ng Kwaresma. Quadraginta is a Latin word for forty, and quadragesima is the Latin word for fortieth. Kaya nga, quadragesima, quadraginta, Kwaresma, apat na pong araw na paghanda sa panahon ng Kwaresma habang tayo naghihintay sa masayang pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay. The number forty appears many times in the Bible. forty days and forty nights of rain during the flood noong panahon ni Noe. Moses lived for forty years in Egypt.
Moses spent forty days on Mount Sinai. The Jews journeyed for forty long years in the desert before reaching the Promised Land. Jonah preached for forty days in Nineveh. And even Elijah, one of the greatest prophets in the Old Testament, fasted for forty days on Mount Horeb. Goliath taunted Israel for forty days hanggang sa dumating po si David na siyang pumaslang sa higanteng si Goliath. And Jesus fasted for forty days and forty nights in the desert in preparation for His public ministry. And Jesus ascended into heaven forty days after His resurrection. Kaya nga yung pong pag-akyat ng Panginoon sa langit, actually ay ang ikaapat na pong araw ng kanyang muling pagkabuhay. Kaya nagkaroon po ng serye ng mga resurrection appearances. Kaya mga minamahal na kapatid, Kuwaresma na po. Taon-taon naman ginagawa natin ito. Gawin natin makahulugan at makabuluhan ang pagdiriwang natin ng apat na pong araw ng paghahanda sa pagdating ng Pasko ng muling pagkabuhay. Matuto nawa tayong mamatay sa ating sarili upang pagkatapos ng apat na pong araw, kasabay nating pagdiriwang ang masayang muling pagkabuhay ni Jesus, kasabay ng ating pagiging mga bagong nilalang na binuhay ni Kristo dahil sa kanyang biyaya at pagmamahal. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Diyos na bukal ng lakas at lahat ng pagpapala, maraming salamat po na sa panahong ito ng Kuwaresma, binibigyan mo kami ng pagkakataon na maglakbay sa daan ng pananalangin, pagkakawanggawa, at pagsasakripisyo sa anyo ng pag-ayuno at iba pa. Bigyan mo kami ng tunay na lakas na kinakailangan namin upang maging makabuluhan at banal ang pagdiriwang namin taon-taon ng panahon ng Kuwaresma. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakaling inyo nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's words. At muli po, sa inyong lahat, maraming maraming salamat. Pagpalain tayo makapangyarihan Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.